Ginanap ang inaugurasyon at pagbabasbas ng Extension Office ng Land Transportation Office dito sa ating bayan. Handog nito ang sari-saring mga serbisyo para sa ating mga kababayan gaya ng issuance at renewal ng driver's license, pagpaparehistro ng mga sasakyan at marami pang iba. Sa pagsisimula ng buwan ng Marso na tinaguriang Fire Prevention Month, nagkaroon ng isang poster-making contest ang San Mateo B F P sa S M City San Mateo Activity Center na nilahukan ng higit sa dalawampung mga mag-aaral mula sa iba't ibang mga pampublikong elementary schools sa ating bayan. Sumunod naman dito ang pagkakaroon din ng isang kick-off motorcade na pinangunahan ng B F P kasama ang M D R R M O, Kabalikat Civicom at mga delegasyon ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office. Pinangunahan ng D I L G ang pagsasagawa ng tatlong araw na Barangay Newly Elected Officials Basic Orientation Course para sa ating mga punong barangay, kanilang mga kagawad, mga sangguniang kabataan chairpersons, S K secretaries at S K treasurers. Naging interaktibo ang ginanap na open house ng ating San Mateo B F P na dinaluhan ng mga ilang mag-aaral mula sa Nuestra Señora de Aranzazu Parochial School. Dito itinuro ang tamang paggamit ng mga pamatay sunog, wastong pagsusuot ng kumpletong personal protective equipment o P P E ng mga bombero at ang pagbibigay kaalaman ukol sa bawat bahagi ng isang fire truck. Masiglang nagsipagtapos ang higit sa apatnapu't limang mga upland farmers mula sa Barangay Pintong Bukawe na mga sumailalim sa eight-week Farming Field School Program handog ng ating Municipal Agriculture Office. Namahagi rin sa mga magsasaka ng isang knapsack sprayer ang Municipal Agriculture Office at namahagi rin sila ng hydroponic solution. Namahagi ng tulong pinansyal sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation ang tanggapan ni Senator Francis Tolentino at ng D S W D sa ating mga kababayang nabibilang sa mga vulnerableng sektor. Nasa anim na raan ang naitalang mga benepisyaryo nito at anim naman ang nakatanggap ng libreng wheelchair. Ang buwan ng Marso ay pambansang buwan din ng kababaihan. Kaya naman sa pangunguna ng ating Gender and Development Office ay nagkaroon ng isang Gender Sensitivity Training para sa higit na dalawang daang mga kalalakihang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Dito'y nagkaroon ng makabuluhan at interaktibong talakayan ukol sa kasarian at ang mga mahalagang usaping nakapaloob dito.
Sumailalim sa two-day L T O Orientation and Deputation Training Seminar ang halos isandaan at walumpung mga kawani ng ating D P O S, B J M P at ng P N P. Layunin ng naturang training seminar na mapaigting ang kaalaman at kasanayan ng ating mga traffic enforcers dito sa ating bayan. Nakatuon din dito ang pag-deputize o pagbibigay ng otorisasyon ng L T O sa kanila upang mangumpiska ng lisensya ng mga lumalabag sa batas trapiko. Muli nating nakasama si Katanim Marvin Baisa sa Urban Agriculture Seminar Workshop ng Municipal Agriculture Office para sa mga mag-aaral ng Alternative Learning System mula sa iba't ibang mga paaralan sa ating bayan. Bukod sa naging talakayan ukol sa hydroponics basics, ay nagkaroon din ng hands-on training sa pagtatanim ang mga mag-aaral. Nagtipon sa admin office ng ating Municipal Stadium ang higit sa limampung mga P W U Ds o Person Who Use Drugs para sa eight-week Community-Based Drug Rehabilitation Program na handog ng ating pamahalaang bayan. Tulong-tulong tayo sa pagtataguyod ng isang ligtas, mapayapa at mapagkalingang komunidad para sa lahat. Nagsagawa ng tree planting activity ang San Mateo B F P sa Divine Mercy, Barangay Guitambayan uno at nakasama nila rito ang mga kinatawan mula sa ating P N P, B J M P, Menro, M A O at Marikina City Fire Station. Dekalidad na serbisyong medikal ang hatid ng ating Municipal Health Office sa ating mga kababayan. Patuloy lamang ang kanilang pagsasagawa ng bloodletting activities at ngayong buwan ay muli tayong nagkaroon ng libreng pap smear, konsultasyon at ilang pang pagsusuri. Dumalo ang higit sa limang daang mga graduating students ng San Mateo Senior High School para sa Streamline Migration Symposium na pinangunahan ng ating Public Employment Service Office. Layunin nitong makapagbigay ng pauna at mahahalagang kaalaman ng ating mga kabataan ukol sa paghahanap buhay, mapasarili man nating bansa o sa ibang bansa. Nagtipon sa ating Municipal Stadium ang higit sa isang daan at apat na pung mga kabataang volunteers na masiglang nakibahagi sa ginanap na Youth Volunteer Consultation and Orientation kung saan sari-saring mga aktibidad ang inihanda ng ating San Mateo Local Youth Development Office para sa mga kalahok. Dito sa ating bayan, bida ang boses ng kabataan. Nagkaroon ng medical at dental mission sa ating B J M P Female Dorm para sa higit na isang daang mga kababaihang persons deprived of liberty sa ating bayan. Bukod dito, nagkaroon din ng seminar para sa kanila tungkol naman sa family planning at H I V awareness. Namahagi ng tulong pinansyal para sa mga nasunugan sa Doña Pepeng Barangay Banaba ang mga tanggapan ni Senator Imee Marcos at Governor Nina Ynares sa pamamagitan ng Emergency Shelter Assistance Program. Matatandang sumiklab ang sunog dito noong ikapito ng Enero twenty twenty-four kung saan higit sa walumpung pamilya ang naapektuhan. Maraming salamat pong muli sa inyong tulong sa aming mga kababayan.
Ginanap sa ating Municipal Stadium ang isang information, education, and communication campaign ukol sa responsible pet ownership, rabies, at wild animals awareness na dinaluhan ng higit sa anim na raang mga mag-aaral mula sa San Mateo Municipal College. Tayo nang magkaisa tungo sa pagiging maaasahan at responsableng pet owners.
Higit sa isang daang mga kababaihan ang lumahok sa ating Empower Her Fitness Fiesta twenty twenty-four kung saan aktibong nakihataw ang lahat sa morning Zumba session sa ating Municipal Stadium. Pagkatapos nito ay nagkaroon din ng isang volleyball game sa pagitan ng mga kalahok. Nagsagawa ang ating Gender and Development Office ng isang Gender Sensitivity Training para sa higit na tatlong daang mga mag-aaral ng Jose F. Diaz Memorial National High School. Dito'y nagkaroon ng diskusyon ukol sa Republic Act number seven six one zero o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act at ng Child Protection Policy ng Department of Education.
Muling nagtipon-tipon ngayong taon ang mga emergency fire responders mula sa iba't ibang barangay sa ating bayan para sa taunang Fire Combat Challenge na pinangunahan ng ating San Mateo B F P. Nagpamalas ng natatanging liksi at husay sa bawat aktibidad ang mga kalahok mula sa labing isang mga barangay sa ating bayan. Maraming salamat sa lahat ng mga nakibahagi. Nakibahagi ang ating pamahalaang bayan sa ginanap na first quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Bukod sa pag-duck, cover, and hold ng bawat isa sa loob ng munisipyo ay nagkaroon din ng mga pagsasadulang nagpakita ng sari-saring eksena na maaari maganap sa kasagsagan ng paglindol, maging ang nararapat na pagresponde dito.
Isinagawa sa ating Municipal Stadium ang Women's Fest bilang kulminasyon ng ating pakikiisa sa paggunita ng National Women's Month. Pinangunahan ito ng ating M S W D O at ng G A D Office. Nakibahagi rito ang tatlong daang mga kababaihang benepisyaryo ng four Ps, mga senior citizens, solo parents, at P W Ds. Libreng serbisyong pamparelax ang inihandog ng ating M S W D O, Persons with Disability Federation of San Mateo Rizal Incorporated at G A D Office para sa ating mga kababayang P W Ds. Nag-activate ang ating Incident Command System para sa Oplan Semana Santa twenty twenty-four at kasabay nito ang pagtatatag ng ating Incident Command Post sa Plaza Natividad at ng iba pang staging areas upang mapanatili ang maayos at mapayapang pagsasagawa ng mga aktibidades sa paggunita ng Semana Santa. Ilang mga prosesyon ang pinangunahan ng iba't ibang simbahan sa ating bayan para sa taimtim na paggunita ng Semana Santa ngayong taon. Maraming salamat sa lahat ng nakibahagi at naway nagkaroon ang bawat isa ng pansamantalang pahinga upang makapagnilay at alalahanin ang dakilang sakripisyo ng Panginoon.